So, ayun mga master, magandang hapon. Mag-try ako manguha ng gipo gipo. Yan yung klase ng maliliit na octopus. Ito, kung nakikita niyo na ito. Diyan, marami yan dyan. Sisisid lang ako. Ang lalim nito, halos hanggang tuhod lang. Hindi kasi ito makita mga master kapag hindi mo sinisid. Pag nakatayo ka lang dyan. Mahirap siyang makita. Kailangan mo talaga sisirin para makita mo. So ngayon, magsisisid lang ako ng ano lang. Ilang minuto lang. Try ko lang kung meron. Tara. Let's go! So yun mga master, ito na yung nakuha natin na gipo-gipo or yung maliliit na klase ng octopus. Buksan natin. Ito, pwede natin to siyang ano, pwede natin buhayin. Ang kinakain nito yung mga maliliit na alimasag. So, kung may alimasag na maliliit, lagay lang natin dito. Yung kinakain nila. So, ito, wala kasi tayong ano, wala tayong underwater camera. Ito, pag nasa ilalim ng dagat, ang itsura nito, pag nakita nyo, parang nakaganon. Yan yung dalawang mata niya. So, madali lang siyang makita. Madali lang siyang ma-identify pag nasa ilalim ng dagat. Hindi na muna ako magluluto. I-ano ko na lang ito. Pamain ko na lang. Maganda pamain ito mga master. The best na pamain ito, lalo na sa mga kanuping. Ang gagawin ko, lalagay ko na lang ito dyan sa ano, sa may part na yun na may hindi natutuyuan na part ng dagat, yung hindi nahibasan, doon ko siya ilalagay para mabuhay pa siya na matagal. So, yun mga master, thank you. Thank you sa suporta ninyo. Shout out sa mga bago nating subscriber dyan sa YouTube, sa Facebook. Mabuhay tayong lahat.